Yay! Hello! Kumusta, kumusta? Saya-saya ni Mama Tess kasi nakauwi ng maaga. Wala kaming O T, pinauwi kami. Pupunta kami ng Agro. Yung doon sa pub, pub fair. Nauwian na rin sila. Saturday weekend!
Ay, dala niya yung cellphone niya.
Saturday weekend! Uwian time!
Online yung...
Ay, lahat ay pupunta ng Agro yan. Ayan, oh. Ano? Diyan tayo. Punta tayo ng pub fair. Kaso may music ha. Picturean ko lang yung schedule nila. Oh. Yung gustong pumunta, baka po gusto nyong pumunta. Ito po ang kanilang schedule. Ngayon ay November mm, eleven. Miss Fabulosa? Wow! Miss Fab pala ngayon. Magandang palabas ngayon. Akyat tayo dito.
Ano ba yan? one hundred nga lang.
Naku, may music. Ah, ito yung mga gawa po ng factory dito. Ayan o. Tingnan nyo.
Medtech.
Mga kortina, kumot.
Ito yung medtech.
Ay, oo. Bibili ako ng ano. Magkano na kaya yung ano nila? Yung kumot. Ah, ayun. Saan ba yung binili ko dito? Ayun. Ay, ayun. two eighty.
Jessa, yun ang gusto ko. Papalitan ko yung ano ko. Papalitan ko yung gift. Sa exchange gift natin.
Ha? Ang ganda ng camera mo ay.
Ito po ay mga gawa, gawa po ito ng factory dito. Gaganda. Mga blanket po ito. Ang gaganda. Oh. Yun, ang gusto ko. Papalitan ko na yung ano ko. Um, tawag doon? Blender?
Ayan na yung gusto mo?
Oo, yan na lang. Kasi bibili rin ako ng ganyan eh. Di yan na lang para hindi na ako bumili. Ganyan yun sa akin. Binili ko last year, apat. Ah, iba. Ito pala, Jessa. Jessa, ito. Ito maganda. Hindi ko kasi alam kung saan napunta yung yellow eh.
Magkano?
Asan ang price niya?
Magkano po yung ganito?
Ah, two eighty din. two eighty. Oh, may mga unan pa. Hotdog, hotdog. Ganda. Ang dami. Mga pang-export po yan. Ito, Dunlop po. Pero itong isa, mga overrun. Ayun, hanggang dun. Ito yung Dunlop po. Original po yan. May mga bola, pang tennis.
Tawang-tawa nga eh.
Ito, Monasteria, oh. Ayun, oh. Yung mga knitted na ano. Knitted na jacket, oh. eighty.
Ay, tahi nila yan.
Oo, yan yung gawa nila. Last year, nakabili na ako. Nakabili ako dito. Ayun, oh. eighty na siya. Ayun. Yung mga pang winter. Maganda ng mga pang bata, oh. Meron din pang matanda. Ayun yung mga pang matanda, oh. Uy, ang cute, oh. eighty na siya. Last year, ano eh, fifty lang.
Hindi pa sila nakaset.
Ha? Photobot. Ayan ang photobot, ah.
Hindi pa sila nakaset up.
Ah, hindi pa. Ito, Cavite socks, oh. Cavite socks. Mga medyas. Ito, ano to? Perfume. Ang ganda. O, yung mga abroad dyan. Bili na kayo. Magbabakasyon. Tanan luggage.
Ay, oo, maganda yan ate Tess.
Ang ganda, oh. Mga native ang katutubong mangyan? Katutubong mangyan?
Mm-mm.
Oh.
seventy-five lang po yan.
Saan po? Katutubong mangyan. Taga saan po kayo?
Ah, Galapan Mindoro po po galing yan, ma'am.
Ay! Nauhan po ako. Huh?
Hindi, yung ano lang, yung amo ko lang po taga doon.
Kabayan. Ay, ano? Ah. Ay, galing. Galing, oh.
Naimbitahan lang po kami rito.
Red rice.
Black rice, oh. Oo nga. one fifty. Ang galing, oh. Mga gawa ng katutubo. Katutubong mangyan. Ayun.
Kasama rin po namin yung kabila.
Ah, dito po? Ah.
Baka December na po sila eh. Kulang pa na po yung mga produkto nila eh, kaya hindi sila.
Oo. Ay, ang galing. Ang galing. Ang gaganda, oh. Ayun. Kesa, oh, mga bracelet, oh.
Hindi. Kaya, kaso po yan.
Ah, kasya siya. Kasya yan. Magkano po ganito niyo?
seventy-five lang po yan.
Ayan. Orient. Yung mga bag. Mga sariling gawa po yan. Uy, ito, oh, may kapareho ako. Magkano na po yung ganito? Lagay ng cellphone. Ah, one hundred. one hundred, lagay ng cellphone. Mga sariling gawa po yan. Dito sa Mariveles. Dami mga bag pumasok. Saan din, oh. Mga dried fish. Dried fish. May tinapa, oh. Product ng Bataan. Ito, oh. Wow. Atsara. At saka yung mga, ano ba yun? Bagoong pa po yung iba. Mm, cookies. Ano yun? Ayoko. Mga safety shoes po ito. Ayan, oh. Mga pang-export din to. Ayun, oh. Ang gaganda, oh. Ayan na.
Liliit na ang size. Safety shoes. One nine.
One nine. One nine. One thousand. Isang libo.
Oh, wala pa yung P P M I at F C F. Wala pa yung P P K S. Tsaka ayan. Yung sa company namin, di sila nag-ano tinda. Wala pa, abangan natin to.
Puro nakakahilo.
Ay, ano tawag dyan?
No, chicken skin.
Hindi, skin yan. Yung ano dito. Yung ano.
Pwede mo tanungin. Nagtanong si ano dyan eh.
Bochiron. Bochiron. Oh. Yung butchi ng manok.
Ah.
Ganun ako ng ganun. <laughs> Kain tayo ng takoyaki.